Hi guys, welcome to my channel. It's a general reading for collective your energy at this time. And also together we'll get there. 'Cause love never fails, love never fails. To the very first time, and it's happy ending. And forever loving you, and we'll be together, we'll get there. 'Cause love never fails, love never fails. Oh my gosh. You are being set free. Na-set free ka with the Eight of Cups here. Sa Eight of Cups, no? Na Eight of Cups. Eight of Swords pala to. Sa Eight of Swords. <laughs> Wait lang. <laughs> Eight of Swords. Eight of Athames to eh. Yan. So, na-set free ka na sa lahat ng mga nagre-restrict sa'yo. So, wala nang restrictions. Wala nang mga binds, chains, mga nagpapa-cloud sa isipan mo, judgment mo, yung mga nagbablock sa isip mo, wala na. Pati yung baggage, pwedeng spells yan na baggage kasi pag sinindan ka ng spell na na-unite sa'yo, parang nagiging baggage na yun eh. Parang kumakapit na sa'yo, na-unite na sa'yo, yung ganun ba? Pwede din resentment or negativity, pwede din responsibility, basta there's baggage na na-release, no? Maaaring yan ay nakapag-impluwensya sa buhay mo, nakapagpabagal sa pag-asenso mo, nakapagpabagal sa union mo with your person, nakapagpabagal yung baggage na yan sa pag-abot mo ng mga pangarap mo, sa pagkaroon ng yung pagbabago sa buhay mo, no? O paglilipat or any baggage, ano, na napapabagal sa pwede din na yung mangyari yung gusto mo. Okay. So, and the seed he in reverse. So, wala na ding, kung merong sumusulsul sa'yo kasi para mga fairies, or sabihin na natin elemental, kasi elemental yung fairies, no? Kung merong mga ganun, kung merong ginagawa like spiritual or anything, or gumagawa ng mga gamot, like yung mga herbal, no? O may pinag-aralan ka, o kung ano may ginagawa mo, na if you're living, if you live, If you're in a place, if you live in a place na parang sa baba ng bundok o baba ng burol o sa maburol na place, ganun yung the Sidhi, na may mga elementals dyan na parang bang nagdi-distract sa'yo or else ay tingnan natin kung ano ginagawa. Nandidistract na sila sa'yo <laughs> sa kung ano yung ginagawa mo. So, wala na. Wala na itong mga nandidistract na to, ng mga elementals na to or elemental, no? Sa kung ano yung ginagawa mo. And, meron ka ding ex dito, no? With this card, no? Sa Three of Swords na card dito, na nasasaktan, nataklaruhan na tong ex mo na to eh. Naklaruhan yung ex mo. Hindi na siya confused. Hindi na siya stuck. Itong ex mo na to. Pero, mga nasasaktan tong taon to eh. O kung ikaw man yan eh. Person mo daw yan. Ah, person mo na mukhang gusto niya mag-invest sa'yo, na nagiging courageous na mag-invest sa'yo kasi naklaruhan na siya. O, truth din to yung blue eh. So, alam niya na kung sino. Kumbaga, klaro na sa kanya kung sino yung tunay na mahal niya, kung sino yung gusto niya talaga, yung totoong gusto niyang investan, na tulungan, or mag-invest ng time, effort, money, or anything. <laughs> Ito yung clarification lang, so huwag ko na isama dyan. And we'll be together, we'll get there. 'Cause love never fail. Love never fail. Yan yung mission mo. You are aligned sa kung ano yung mission mo. You are doing your mission well na. You are pure. And you are courageous at the same time pure. Puti kasi ito dito. And powerful, strong.
Clear chakras mo, balanced color ng crown chakra. And may puso ka. Empathetic, loving, kind-hearted, emotional. Maybe while you're doing your mission or maybe your spiritual mission, ay emotional ka. With emotion, with feelings talaga. You're really willing to help, no? To accomplish your mission, to do your mission with a loving heart, kind heart, affection, full of love. Love never fails to the very first time. And we'll still together, we'll get there. May interesado sa'yo na gustong bumalik. Na naka-chain. Siya ang naka-chain. Sasaktan siya kasi naka-chain siya. Naka-restrict, naka-chain. Pero ginagawa niya ang lahat, oh. Kahit nasasaktan siya, ginagawa niya ang lahat. Parang magician to sa ibang deck eh. Hindi siya witch, no? Ginagawa niya ang lahat. Wala kasing magician dito. Yan na yung magician dyan. See? Ginagawa niya ang lahat para makuha niya yung gusto niya.
So, si upright daw yan. Ah, ito yung gusto niya, bumuo kayo ng pamilya eh. Ginagawa niyang lahat, no? This person or persona o ano man to, tao ma o hindi, ay ginagawa niyang lahat para ito yung mangyari sa inyo. Mapangasawa ka niya, magkaanak kayo, mangyari yung wish niyang buhay, yung maging partner ka, magkaanak kayo, ganun, mamuhay kayo na masaya, kontento. Kasi kontento siya pag ikaw yung kasama niya na masaya talaga siya, peaceful yung isip niya, yung buhay niya. Kasi yun ang gustong-gusto niya, no? And very positive, positive siya, inspired siya. Kahit na, ayan o, naka-chain siya, nasasaktan din siya at the same time, still patuloy siya sa journey niya na ginagawa niya ang lahat, no? Parang yung journey niya ay, yan na nga, ginagawa niya ang lahat para mangyari ito sa inyo. Pero naka-restrict siya, guys. Iba to. And, pwede, hindi yan tao. <laughs> Hindi yan lang tao yan. Ewan ko ano siya. <laughs> Baka elemento. Nine of Swords in reverse. Nagre-recover to sa anxiety. Kung umiiyak to, umiiyak daw siya, so nagre-recover siya, no? Nagre-recover siya sa, umiiyak siya. Kasi parang challenging yung situation nyo. Nasasaktan din siya. At parang naka-chain siya, no? Naka-chain, no? Naka-restrict, parang ganon. Ginagawa niyang lahat. Parang magician tong the witch na to eh. Ingay ng mga aso ko ah. Pero still positive pa rin siya na mangyari to sa inyo. Kasi hindi siya tao. So, engkanto to. Engkanto ito. Ganon yung maengkanto pag may gusto yan sila na babae. Basta, kadalasan babae, no? Yung gusto nila. Kadalasan mga lalaki, engkanto yan eh. May nagugustuhan silang babae. Meron din naman engkanto na babae na gusto nila yung lalaki, gano'n. Pero kadalasan lalaki na engkanto nagkakagusto sa babaeng tao. Ganyan sila, gagawin nilang lahat para makuha nila yung ano, yung nagustuhan nilang babae na tao. Kasi, Based sa mga ano, sa napanood ko, tsaka sa mga manggagamot, kung napanood nyo, yung mga sinasapian nila, ay, ako pala sinasapian nila. Para tinutubuan ng mga kati-kati sa katawan, basta ganun yung ano nila, yung nagustuhan na babae. Ganyan sila. Or, ewan ko lang sa lalaki. <laughs> Kung lalaki yung ano, yung tao, kung may babaeng engkanto nagkagusto sa kanila. Basta ganun yun eh. Tinutubuan ng mga kati-kati. Kati-kati. Makati, parang mga rashes, ganyan. O basta kati-kati sa katawan. Kadalasan sa paa. Yung napanood ko sa TV sa paa. Sa paa niya pinapatubuan. Sa may tuhod banda. Sa ano, sa YouTube meron yun ah. Nagustuhan siya ng engkanto. Sa tuhod niya. Para makuha daw siya. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Pero, may mga nangyayaring ganun. Talagang ginagawa nila lahat talaga para makuha nila yung babae na gusto nila. Ganun sila, guys. So, let's see. Pero merong tao dito na ex mo, no, na naklaruhan siya. Yung ex mo na yan, pinipigilan ng engkanto yan. Kasi may nagkakagusto sa engkanto, gustong-gusto ka, mapangasawa ng engkanto. Ito, ex mo, pinipigilan yan siya, pero naklaruhan na siya. No, kahit pinipigilan siya ng engkanto. May ginagawa engkanto sa kanya, manipulation, or spiritual kasi baka mga spell, no? Kasi galing naman sa kanila yung mga spell na yan eh. May ginagawa itong spiritual or basta may ginagawa itong manipulation or spiritual itong engkanto sa ex mo na yan para ma-stuck, pero naklaruhan na din siya. Naklaruhan yung person mo, yung person na tao, na ikaw talaga yung nakadistance sa kanya, na yung nakadistance sa kanya ay hiwalay sila. And separation. Ikaw yon. Na yung hindi siya driven, hindi siya passionate na mag-take na action kasi hiwalay na. So, naklaruhan siya na ikaw pala, no, na ex niya, ang nakadestined or swerte niya, tadhana niya, o magkakaroon pa ng na hindi na tengga, so hindi na siya tengga, no, na ikaw yung swerte niya. Ikaw yung na pinapakul siya ng engkanto o na third party, gano'n, naklaruan siya na gano'n, na ikaw yung magsasama kayo, yung magkaroon ng stability sa inyo, yung magsasama kayo sa isang bahay. O parang nakatadhana sa kanya, yung gano'n. Yung nakatadhana sa kanya. Oh. Nakawala na siya sa manipulation, sa control, sa restrictions. Kung ano man yung nag-restrict sa kanya, malamang yung engkanto din. At ikaw yung gusto niya mapangasawa, the Earth Mother. Or ikaw yung the one, ikaw yung magkakaroon kayo ng anak kasi buntis yung babae dito. Ay, ikaw yung meant para sa kanya. Na ikaw yung dapat yung balikan, makipag-reunite sa'yo, ganun. <laughs> Baka may mga iba pa tong ex. Na ikaw yung dapat yung balikan, no? At makipag-reunite siya sa'yo. Na mag-umpisa pa pala ng a new beginning after nyong maghiwalay o mag-separate. Sa kabila na nag-fail yung inyong relationship. Yan. Sa kabila ng yung parang nag-juggling, hindi makapag-decide-decide, hindi na, ayaw mag-take na action, naging defensive. Mga ganun mga nangyari sa inyo. So, kasi minanipulate nga to na elemento. Baka may iba pa, baka may mga ex pa siya na, or may mga nagkakagusto sa kanya o sa'yo na minanipula siya, kayo, ganun. Na naklaruhan din siya na maybe ano ito na yung mangyayari sa inyo. Let's see, let's clarify.
Oh, ito yung nauna. So yes, magantay-antay ka lang daw, no? At ayan ang mangyayari sa inyong dalawa ng person mo ito. Magiging masaya kayo together na. Pag nagsama kayo, positive, masaya ang buhay ninyo na magkasama. Masiyahin kayo, joyful, bold and daring. Basta napaka-positive ng buhay ninyo. Inspired. Para bang mahal na mahal niyo isa't isa. Kung babae ka, alagang-alaga ka ng person mo, gano'n, mahal na mahal ka niya. Gano'n ka din, malamang, mahal na mahal mo din siya. The Holy King, the Holy King. Ay. Merong deceit. May gumagawa ng deceit dito na, of course, unholy to. <laughs> As in reverse dyan. Maaaring ano lang to, nagpe-pretend na holy pero hindi siya holy. Ano siya eh, unholy. Kasi in reverse yung the Holy King dyan. And we'll be together, we'll get there. 'Cause love never fails. Love never fails. Ah, ito na una. So, yan na nga yung engkanto, yung The Holy King in reverse. Hindi siya holy. Kasi may ginagawa siyang deceit. <laughs> Pagod kasi ako galing sa bahay. Kaya matamlay ako. Ayan. Nine of Pentacles. Oh, unstable siya ngayon. Diba umiyak siya? Iyak siya ng iyak. Nag-recover siya sa anxiety. Sa pag umiyak, niyakan ka niya. Emotional to ngayon. Si Holy King in reverse. Ano? <laughs> Ay, deceitful. <laughs> Deceitful ay. So, parang ito yung maharang sa inyo. Yan ang gumagawa ng deceit sa inyo. Nagre-recover siya, no? Sa grief. Oh, nag-grief nga yung ano, yung unholy na to. <laughs> Engkanto. And para sa new beginning, panimula, bagong buhay, no? New cycle, na baka hindi na siya holy, <laughs> ano, baka holy na siya, ganun, baka bait na siya. Well, Ten of Pentacles, baka maging mabuting engkanto na yan. Well, ito na yung sisimulan niya na Yung hindi na siya mga-atake, hindi na siya, yan yung sisimulan niya, no? Nag-recover na lang yan. Na hindi na siya mga-atake, hindi na siya gagawa ng, baka gagawa pa siya ng deceit. Hindi na siya gagawa ng attack yan. Attack. Yeah, hindi na siya gagawa ng atake. No? Yung kanto. <laughs> Hindi na siya mga-atake. Pakabait na daw siya. Ang alam ko, may isa tinanong ko, no? Kung pwede ba masave ang mga engkanto. Kahit doon na lang sila. Ang mga nagbagong engkanto ba, pinili ang maging mabuti na at mag-obey sa God. Pwede sila masave. Pwede naman daw, no, yung mga masisave. Doon sa ilalim ng lupa, doon sa kanilang mundo, meron yan silang mundo doon sa ilalim ng lupa. Pwede naman daw. Kaya kahit engkanto pwede magpakabait. Kasi pwede pa yan masave basta mag-obey sa God at maging mabuti, maging mabait. Based sa pagtatanong ko sa God. Kanina, tinry ko lang. Meron naman kasing obedient sa God na maengkanto. Meron naman kasi na may takot sa God. Obedient. Yun ang alam ko. Yun ang sagot. Huh. Pero parang sisimbay. The Crone. Mahina na tong King of Pentacles na to. Hindi siya strong. Na inner strength. Hindi na din siya yung bitter. Hindi na siya cold. Ay, hindi yan engkanto. Yung baka ibang person to. Hindi ang kaaway.
Hindi mo yan ex. Baka isa sa nangi-spy. Na nangi-spy yan siya. Nag-obserba, nangi-spy, nagmamanman, baka balak magawa ng deceit, o ano. Yun, nangi-spy. Baka hindi ka daw crush nito. Bitter. <laughs> Bitter, isang bitter sa buhay mo. Nangi-spy. Kala ko kung nakarelasyon mo o may gusto sa'yo. Bitter yan siya sa buhay mo. Siguro nainggit, ganun. Gustong pigilan yung mga goals mo, mga ganun ba? Baka inudyukan sa Satanas, no? Pakialam mo yung buhay niya. Baka sabihin ni Satanas sa kanya. Pakialaman mo yung love life niya. Hadlangan mo. <laughs> Baka sinusulsulan siya ni Satanas ng ganun. The youth. Pagod ka sa may darating na hero. May darating daw na hero. Kasi may gumagawa ng deceit sa'yo eh. O sa inyo na person mo. Para maging guarded. Ikaw o sa person mo. Maging defensive. Nang sa ganun ay ma-unite na kayo. May darating na hero. Scribe tong hero na to. Scribe ng God. Scribe. Kagaya kay Enoch. Yan, example ng scribe. Kahit yung teaching niya lang ay makapagbabago dun sa mga gumagawa ng deceit, no? Na titigil na silang gagawa ng deceit. Ganun. Piliin na maging mabuti. So, wala nang gagawa ng deceit, no? Madami pa ang naging mabuting tao. Pinili ang maging mabuting tao. Ganun. So, the youth.
Nag-aantay lang to. Darating yan. May naantay lang siya siguro hudyat. Scribe yan. Connected sa God yan. Scribe na yan. Hudyat from God yan. Meron tong offer. Itong hero na ito. Baka person mo na yan. <laughs> Ah, person mo na yan. Scribe na yan. Person mo. Yan na yan. May offer yan sa'yo. Kung lalaki yan, ay siya mag-offer sa'yo. Pero kung babae yan, ay malamang ikaw mag-offer kung ikaw ang lalaki. It depends. <laughs> Yan, para magkaroon ng new beginning sa inyo. Yan na pala yun, yung magkakaroon ng union sa inyong dalawa na the lady and the Lord, yun yung energy. Maging ganito kayo. Match, may chemistry. Bagay kayo sa isa't isa. Yan na yun, yung magiging ano kayo, masaya together. Magiging positive, inspired ang buhay mo. Kasama siya, no? Ganun na magiging saya, masiyahin kayo na magkasama. So yun guys, ito na lamang for collective reading.